Meron ka bang pa-triangle na placement ng nunal na katulad sa akin? Pag-usapan natin kung anong ibig sabihin nito. Kung mapapansin mo, meron akong mga placement ng nunal na kapag pinag-connect-connect mo siya ay makakabuo ng triangle. Ang ganitong klaseng nunal ay nagre-represent ng pagiging whole ng iyong body, mind, and spirit. At dahil sa iyong pagiging wholeness, ikaw ngayon ay merong spiritual journey. Kadalasan, ang tao ay may ten to forty moles sa buong katawan nila. Pero ang pagkakaroon ng patriangulong formation na katulad nito ay very rare. Pag-usapan natin to kung bakit ito naging rare at kung ano ang kaakibat nito. Alam mo ba na ang ganitong klaseng formation ay strongly linked sa spirituality? Kung meron kang ganitong klaseng nunal, maaaring ikaw ay merong spiritual purpose. Ngayon, yung spiritual, uh, world, nare-recognize nila yung purpose mo na yon. Kaya, yung spirit guides mo or yung mga spiritual entities ay nandyan sa tabi mo, nasa paligid mo, para i-ensure, uh, na ikaw ay hindi malalapitan ng mga negative energy na, of course, uh, minamata ka ngayon para hindi mo magampanan yung mga spiritual purpose mo sa mundong ito. At dahil sa spiritual purpose mo na yan, meron syempreng gift na ibinigay para sa'yo. Ang mga gift na ito ay ang gift of innovation, um, intelligence, creativity, stability, uh, harmony, and of course, balance. Ang hugis na triangle ay associated with the number three, which is very sacred and powerful number. So ito, uh, tinutulungan ka nito na magkaroon ng manifestation or kung ano man yung ima-manifest mo ay mangyari, and of course, maipakita mo or ma-express mo ang sarili mo sa mundo. So mapapansin mo, magkakaroon ka ng mga new ideas, uh, anything na bago na maiko-contribute mo for the future and humanity. Kaya ang triangle ang sumisimbolo rin ng unity ng mind, spirit, and body. So ang pagkakaroon nito, ibig sabihin, you are already in tune with the divine and your inner self. So isi-share ko lang, alam mo ba, bago ako magkaroon ng nunal na ganito, wala pa ito sa mukha ko dati. At yun yung time na ako ay college student pa lang, and of course pagkabata, at wala pa yung aking spiritual journey at hindi pa ako open pagdating sa usaping spiritual. So ayan, isi-share ko yung picture ko, that is year twenty twelve. So yun yung time na wala pa, I'm just a regular person na, uh, ginagawa ko lang yung role ko as a student.
Kaya after nun, nung in-embrace ko na yung aking purpose, naglabasan na itong mga nunal na ito na dati wala naman sa mukha ko. And by the way, uh, naggagawa rin nga pala kami ng mga uh, lucky charms and protections. And yung helper ko, nakatulong kong gumagawa ng mga charms na iyon, ay meron din siyang symbol na ganito, pero wala nga lang sa mukha, nasa ibang part ng katawan niya. So yung iba, uh, pinapatato pa nila ito at yun nga yung nire-represent nun. Okay? So thank you very much. Ingat kayo lagi and bye-bye. Don't forget to follow.